Hello, good morning. Ngayon ay Friday, May 3rd. Magpapolish ako ng kuko para ipakita sa inyo na sana magustuhan nyo. Okay? Ayan. Pinag-iisipan ko kung anong ang ikukulay natin sa ating kuko. Pero ito ang nanalo. At pakita ko sa inyo. Ayan. Yan ang kulay ng ating kuko. Green. Sabi daw, lucky green. So, try natin. Natapon ko pa eh. Ayan, oh, may mark. So, yan ang ganap natin ngayon. Tapos, mamaya lalabas tayo at mag-grocery uli. At papagupit. Ano sa tingin nyo? Okay ba yung kulay? Para siyang jade, dark jade. Yan. Patuyuin muna natin at yung isang kamay naman ang ating kukulayan. Yan. Halatang matanda na tayo. Kita niyo naman, puro kulubot na yung ating balat. At alam din na sa dami ng ating trabaho, kita niyo naman yung mga kalyo ko sa kamay. Pero okay lang yan. Accept naman natin na tayo'y matanda na. Ganyan talaga. Walang forever. Tatanda, tatanda tayo. Makakalbo, maninipis ang buhok, kukulubot ang balat, babagsak ang balat. Yan ang sign ng ating mga pagtanda. Kaya, okay lang. Ang importante, salamat sa Diyos at buhay tayo. Yan. So, patuyuin muna natin at isusunod ko naman yung aking isang kamay. Okay? So, ayan. Sana nagustuhan niyo yung kulay ng aking cutics. Ang pangalan niya ay Sally Hansen. Nabili namin siya sa Walmart. Meron bang pangalan? Yan. Okay.